Yan, sige. Para maano natin to, ma-explain natin ng medyo ano kasi, yung status nito, para ma-explain natin ng maayos kung bakit natin ginamitan ng 2.5G na <laughs> Mediacon dito. <laughs> Yeah, sabi nila bakit di daw isinakay dyan. Pwede naman talaga guys, isakay dyan. Siyempre, para mangyari, wala na tayong ganyan. Module to module na. Pwede dyan. Pero yung sinishare ko kasi guys, ito is ang available natin na SFP module lang. Ganito, ito yan is 1.25 lang. Okay. So, di tayo pwede sumakay dyan. 1.25 lang kasi yan. Solution, best solution mga kapatid is palitan natin yan ng 10G. Mga ganito oh, mga ganito guys oh. Ayan oh, 10G. Yung may support na 10G, mga ganito. Pag napalitan natin ng ano, the cable, kinapos kasi ako ng stocks guys, wala akong ano, the cable o AOC cable. May nakapag-suggest, mas maganda din yung ano, AOC cable. Tama naman talaga. Kasi eto si Mediacon, ano naman talaga yan eh, may times talaga na ano to, pasaway. Though kahit kinamitan ko na lang, ayan oh, UPS na sa gilid. Ang nangyari kasi guys, kaya hindi ko siya pwede isakay doon. Sabi nila ano kasi, hindi ko daw mauubos naman yung 1G sa 4 ports na ipon. Tama naman sir, di natin mauubos talaga yung 1G na ano, nakaano lang tayo, 4 pon na ipon. Pero ang problema kasi sir, itong area to, itong nakasakay sa 2.5, ito. Madami kasi yun, may sarili siyang ano doon. Ang history na ito is mayroon siyang sariling server dati doon. So nilipat namin to the day na nag-vlog tayo, nilipat natin dito, kaya natin ginasa na ito. Bakit ko talagang sineparate siya ganito dito? Kasi ang load doon more or less nasa ano yun eh, nasa 260 clients ang andon. So kung 260 clients, tapos ililink ko siya dito sa Visol na ipon lang, ipon, ayan, lalong kakapusin guys. So siguro pag eto, ayan, balikan natin, solution is pwede tayong mag-link, eto pwede ko isakay doon, basta 10G, eto, 10G. So kaya nga hindi natin isinakay ngayon para lang for the sake nga mailipat natin, ma-convert natin. History doon, may sariling ISP, may sarili din yon na MikroTik. Okay? So, doon sa setup niya doon sa kabila, sufficient lang yung setup. Okay doon ang setup. Kaya nga lang, mabilisan nilipat natin itong, ayan, itong linyang to, pinadaan natin dyan sa ating ODF dito. So, kinuha natin dito sa ating ODF yung area yon, pinasok natin dito. Medyo malayo kasi yon.
So, yun yun guys ha. Linawin lang natin. Hindi ko sinasabi naman guys na hindi tayo pwedeng mag-link. Pwede talaga. Kung tutuusin nga, mas maganda gagamit tayo ng SFP to SFP plus. Okay, plus to plus tayo. Ngayon ito, yung module niya, pwede natin i-rekta dun sa ano, rekta natin dun sa, ayun, dun sa may port ng 2116, tapos rekta natin sa OLT dun sa kabila. Ang problema kasi mga kapatid, kaya hindi ko pwedeng gawin yon, kaya gumamit tayong Mediacon. <laughs> Kasi ang kabila doon, di ba, natatandaan nyo ba to? Ito, sa vlog natin, Hioso. Ayan, 8 pon. <laughs> Ito yun doon, ito yung sa area yon. Meron siyang SFP uplink, yan. So, pag ito yung ginamit ko doon, talagang mangyayari, hindi ako magmi-Mediacon. Rekta tayo, SFP plus to SFP plus. Tapos, tusok natin dito. Yan, SFP module na yung gagamitin natin. Solve lahat, automatic. Kaya nga lang, eto, heads up mga kapatid, ang nangyari is pinalitan natin doon ng Hioso na mini. Yan, so sa mga wala pang idea ng Hioso Mini, pwede nyo pong i-check po kung ano yung itsura niya. Ano siya, 4 pon na yung mga uplink niya is mga puro ganito, LAN cable, LAN port lang, walang SFP. Kaya talagang napupersa akong gagamit talagang ganito. Okay, so I hope clear po yan mga kapatid ha. <laughs> Hindi po natin ini-invalidate yung mga ideas nila, in which very good, tama po, tama po talaga. Pero may mga rason po kung bakit ginamitan natin ganito. So, isa sa rason is yung OLT na nandun is yung sinabi ko earlier, wala pong SFP uplink. Yan. So, yun yung rason. Kaya doon sa kabila, tinanggap din natin ng ganito, 2.5G na Mediacon. <laughs> Konti lang naman doon na kliyente guys, mga 200 plus, ay, more or less 260. <laughs> So, ulitin ko guys, pag isasakay ko to dito sa kabila, mahirapan siya guys. Kaya for the meantime, ayan, heads up ha. Heads up for the meantime, yan muna. So once may duct cable na tayo, sakay natin doon sa Visol natin. Okay? Or kasi may coming naman kasi, wala namang problema kahit di natin isakay muna doon. Ang importante ko pong inaantay is yung replacement neto, yung Hioso. May coming ako na Hioso naman nga 8 pon, ibabalik ko doon. So heads up pala, dalawa ang ano doon, ginamit ko doon. Isang Hioso Mini at saka ganito din, ganito, Visol Mini. So kung makikita nyo yung Visol Mini, yung mga uplink niya din, mga ganito, <laughs> LAN cable. So hindi ako pwede mag SFP Plus to SFP Plus. Mas maganda talaga yon, tama mga kapatid. SFP Plus to SFP Plus, direct direct na po. So yan lang po guys. I hope po naliwanagan po tayo.
Again, hindi po natin ini-invalidate yung mga infos and ideas ng karamihan dyan. Magaling, ayos yon. Pero ulitin ko, may rason po kung bakit naging ganito yung setup. So anyway, thank you very much sa mga suggestions nyo guys. Kahit papaano, yung mga naka-follow, nagbabasa is ma-discern din nila na may mga options naman talaga. May mga better options. Yan guys. So tama po sila guys ha. Salamat sa inyo mga kapatid. So I hope po medyo na-clear natin konti. <laughs> It has been your tech guide. My name is Chan. Same practice and make sure you date yourself. Bye for now.